Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang gabi. Today is December twelve. December twelve na po, araw ng Huwebes. Araw ng Huwebes. Tuloy po tayo sa ating pag-aaral ng Salita ng Diyos at ang tatalakayin po nating Ebanghelyo sa ngayon ay ang Ebanghelyo na gagamitin sa ating mga Katolikong simbahan para sa araw ng bukas. So yun po ang magiging gamit ko sa aking pagbabahagi. Okay. Tungkol sa Ebanghelyo para sa araw ng bukas. Simula po tayo tulad ng dati bilang panimula, tayo muna ay manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang puso ng mga sumasampalataya sa iyo at papag-alabin mo sa amin ang apoy, ang init ng iyong pag-ibig. Isugo mo ang iyong Espiritu at upang kaming lahat ay muling magbabalik loob at mababago mo ang larawan ng mundo. O Panginoon, na sa pamamagitan ng liwanag ng iyong Espiritu Santo, tinuruan mo ang puso ng iyong mananampalataya. Naway sa pamamagitan din ng Espiritu Santo, kami manatiling mulat sa katotohanan at laging nagagalak sa iyong pagkalinga sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon at Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Again, ah, magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi. Ah, salamat po sa inyong pakikiisa sa ating panimulang panalangin. Share screen na po ako para sa Ebanghelyong ating tatalakayin ngayong gabi at magiging uh, magiging magiging pagmumulan ng aking ibabahagi. Share screen na po ako. Wait lang po. So ito po ang ating Ebanghelyo para sa araw ng bukas mula sa aklat ni San Mateo, Kabanata labing isa, mga talata labing anim hanggang labing siyam. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoong Hesukristo ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Saan ko ihahambing ang mga tao sa panahong ito? Ang katulad nila ay mga batang nakaupo sa lansangan at sumisigaw sa kanilang mga kalaro.
Tinugtugan namin kayo ng plauta, ngunit ayaw ninyong sumayaw. Umawit kami ng awit ng pagluluksa, ngunit ayaw ninyong tumangis, sapagkat nakita nila si Juan na nag-aayuno at di umiinom ng alak, at ang sabi nila, sinasaniban ng demonyo ang taong yan. Nakita naman nila ang Anak ng Tao na kumakain at umiinom, at ang sabi naman nila, tignan niyo ang taong ito, matakaw, lasenggo at kaibigan ng mga maniningil ng buwis at makasalanan. Gayunman, ang karunungan ng Diyos ay napapatunayang tama sa pamamagitan ng mga gawa nito. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Papuri sa iyo. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. So, stop share na po ako. Yun po ang ebanghelyo natin para sa araw ng bukas. So, mula po doon, mula po doon, mula po dyan, ang akin ng pagbabahagi. <clears throat> Ang tawag ng Diyos sa atin ay araw-araw. Ang mga makasalanan ay tawag niya upang magsisi, magbalik loob sa Kanya, sa Diyos, at magbagong buhay. Yun ang tawag para sa mga makasalanan. Ang mga banal at makatarungan ay tawag niya naman upang magpatuloy ng mga ng mga ng kanilang mga pagsisikap sa pagpapalaganap ng kanyang kaharian. Ang kaharian ng Diyos ay kahariang may awat katarungan with social justice and gentle mercy. Sa Ebanghelyo para sa araw ng bukas, December twelve, ah, December thirteen, sorry, ah, Ebanghelyo na ating pinag-uusapan ngayon at ibinahagi ko sa inyo. Ipinahayag ni Jesus ang kanyang mga disappointments, ang kanyang mga frustrations, yung mga frustrations and disappointments, his disappointments to many people of his time. Marami ang naniwala sa kanya, although many believe in him, in his teachings, in many miracles and wonders that he did, marami pa rin ang hindi naniwala sa Kanya because I strongly believe dahil sinasagasaan ni Jesus, sinasagasaan niya ang marami nilang mga personal na interes. Remember, paano nila ginawang malaking pagkakakitaan ng templo na dapat sana'y lugar, panambahan, lugar sambahan ng mga tao. Ngunit dahil sa kanilang personal na interes, naging mukhang palengke, naging palengke tapos pinagkakakitaan sa personal na interes. So, galit na galit ang nangyari. Naging galit na galit si Jesus. Sabi niya, ang, ang aking templo, ang templo ng Diyos, ay lugar kung saan dapat gawin ng mga pagsamba. Ngunit ginawa niyo itong lungga ng mga magnanakaw at tulisan. So, sa kabila ng maraming pagtuturo ni Jesus, sa kabila ng maraming himala, ng mga kababalaghan na kanyang mga ginawa, marami pa rin ang mga naging matigas ang ulo, stubborn, ang mga puso'y nanatiling bato. Mga taong di nagbago sa pangangaral ni Juan Bautista, ni San Juan Bautista, na tinawag nga nilang sinasaniban pa ng demonyo. At kahit ang Panginoon mismo sa kanyang kabutihan, sa napaka-obvious na niyang mga ginagawa, sa mga turo niya, sa mga himala niya, tinawag pa rin nilang matakaw, matakaw at lasenggo dahil nakikipagkaibigan sa mga makasalanan. Hindi nila nakita na yun nga talaga ang misyon ni Kristo, ang tawagin, ang tawagin ng mga makasalanan sa pagbabago. Kung hindi man sila talaga naging bulag, ay nalalambungan ng kanilang mga mata upang di makita ang tunay niyang pagka-Diyos. Diyos na naghahangad lang talaga ng kabubuti ng lahat, for the good of all. Hindi ng ikabubuti ng lahat, hindi ng particular na grupo, particular na samahan o individual. Siya'y para sa lahat. Siya'y para sa lahat. Ang kaligtasan ay dapat para sa lahat. God is for all and even for those who are hardened sinners. Yung sobrang mga makasalanan. God is for all, even for those who are hardened sinners.
Sabi niya, I came, I came to call and save the sinners. May mga naniwala, tinawag niya, sumunod sila, at iniwan ang lahat. May mga di naniwala, nagalit pa, galit din na naging dahilan upang maghangad ng kanyang ikapapahamak, ng kanyang kapahamakan. Kapahamakan nga niya ng Panginoon na sa dulo, hinangad nila ang kanyang kamatayan. Kinailangang mangyari ang dapat mangyari. Siya'y papatayin tulad ng inihula ng mga propeta, kung paano inihula din ang kanyang pagdating. At ang dugo niya'y ibubuhos bilang kabayaran sa lahat ng mga kasalanan. Paid in full or fully paid. Tetelestai. Tetelestai is a Hebrew word, is a Hebrew word. In Hebrew, tetelestai is mashalem in Aramaic and means the debt is paid in full. Bayad na ng buo ang mga pagkakautang. It's a verb, teleo, which means to finish, upang tapusin. Sa panahon ni Jesus, ang tetelestai ay karaniwang ginagamit bilang resibo na magsasabi na ang mga pagkakautang ay nabayaran na ng buo. Okay? Nabayaran na ng buo. Patunay na yung tao ay wala nang pagkakautang o anumang uh, tungkuling magbayad dahil bayad na nga ng buo ang pagkakautang. Sa, sa salita ng Diyos, sinabi ni Jesus sa krus, tetelestai. Okay? Okay. Uh, pagsasabi na tapos na, nabayaran na ang mga kasalanan. Ang mga kasalanan nabayaran dahil sa pagbuhos ng kanyang dugo. Sa aklat ng mga Hebreo, uh, inilalarawan si Jesus bilang ang kordero ng Diyos. Siyang magsasakripisyo, siyang nagsakripisyo bilang perpektong kabayaran sa anumang ating kasalanan. Sa Romans six twenty-three sabi, "For the wage of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord." Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang regalo ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na ating Panginoon.
Tignan natin, makita nawa natin ang hindi masukat na pag-ibig ng Diyos na ito sa atin. Siya na nagbayad ng ating mga kasalanan, siyang nagsakripisyo para sa ating mga kasalanan, siyang nagbuhos ng kanyang dugo bilang kabayaran sa lahat ng ating mga kasalanan. Paid in full, fully paid. Uh, examine natin ang ating mga sarili sa anumang bagay na nagiging hadlang o dahilan upang hindi natin tunay na makita ang Diyos. Katulad ng nangyari sa Ebanghelyo, hindi, hindi nila tunay na nakita at nakilala si Jesus sa kabila ng mga obvious na niyang ginawa. So again, let us examine ourselves from any of those who hinders us not to see God, not to hear God, and not to obey God. Magpapasko na po. Magpapasko na. Mag-move on na tayo sana sa anumang ating mga kakulangan, sa ating anumang mga kasalanan, pagsisihan natin at tunay na paghandaan ng kanyang pagdating sa anuman at iba't ibang paraan. So, yun po. Yun na po. Natapos na tayo. Tayo manalangin, luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Kapara sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat. At uh, inaanyayahan ko po kayo na kung kayo'y nahipo ng aking pagbabahagi, sana'y maibahagi niyo rin ang pagbabahagi kong ito sa iba, lalo na dun sa mga tingin nyo ay kailangan, kailangan. So magandang gabi po sa inyong lahat muli at hanggang sa hanggang sa muli. Salamat po, salamat po, salamat po.